Ayos na nga sana ho eh.
Ha?
Ayos na nga ho sana.
Kaya nga, ganda rin. Lulubog lilito. Kanta ni ano yun eh. Binsor. Pasa-pasa. Whoop. <laughs> Ha?
Mag-vlog.
Okay. Oh, nakakatuwa din naman oh. Oh. Saan pa kayo? Walang imposible sa hirap basta nagtulong-tulungan. Oh.
Tama pa, ng taga Quezon.
Oh. <laughs> Hinapo mga idol. Ito yung lutuan dito mga idol ng nyog. Ayan oh. Dalawa pala yung lutuan nila dito. Ito at saka ito. Oh. Niluluto po yung nyog dito mga idol para matuyo. Hindi po siya ano, hindi po siya binibilad. Tapos yung ito naman ay yung mga bao inuuling. Ayan oh, inuuling po yan. Noong nakaraan may babae nag-uling diyan eh. Nakaraan. Grabe talaga ang ano. Hirap po ang ano, hirap po yung paahon ba. Pag pauwi medyo maalwan. Pag papunta dito ang mahirap kasi puro paahon. Kukuha tayo ng tubig dito, ng tubig na bukal. Pang ano po, pang tawag dan. Pang kape ba? <clears throat> May dala kasing kapeng barako doon. Ayan, tabi-tabi po. Ayan doon oh, kumuha si Mrs. ng tubig. Kasi kung nagdala tayo ng tubig kanina, paahon, grabe, pakahirap. Kaya dito tayo kukuha ng tubig. Tabi-tabi po. Ayan. Diyan po, bukal po kasi yan eh. Ayan. Ayan. Malinis ba? Ay, pwede po siya mainom oh. Ayun oh. Tabi-tabi lang po. O, di ba? Ayan.
Isa lang na lang muna lagyan.
Ah, hindi, diyan natin dalawa. Mahirap pagbalik-balik. Dala ng ano po yung Wilkins. Ah, dito. Pwede po siyang mainom yan kasi ano po yan eh. Bukal na po siya. Hindi siya nanggagaling ng kagaya ng ganito. Hindi po siya nanggagaling dyan. Sadyang bukal po talaga. Tabi-tabi lang po. Diyan dito po talaga kumukuha ng ano, yung mga iba dito kumukuha ng inumin. Pangsabaw sa bigas. Ganyan po dito. Sadya po talaga yung ginawa. Okay na.
Labo-labo yung isa.
Labo-labo na nga itong isa. Ay, ito pang ano lang naman po. Pangkape. Medyo malabo na nga yung isa. Ito. Ayun o.
Yan muna unahin.
Medyo malabo na nga.
Yan, di ba? Dami talaga dito. Kaya na ba tong lupa na to? Ah, kila Ariel Gonzales. Sabi mga idol, tulong-tulo na yung ating mantika. <laughs> Sabi init. Ayun, dito na tayo. Ayun mga iba nandun sa may kubo-kubo. Grabe.
Di magsawa ka?
Ano yan?
Bago akong hindi nagdala?
Ang alin? Ah. Ay, nangawit na pala doon, oh. Ayun, oh. Ay, nangawit na. Ah.
Maski naman mo pabalok to.
Ay, galit. Ay, walang magagawa doon na. Galit ang kasama mo.
Tres.
Ah.
Galit din naman.
Galit din.
Ah, pangalay.
Yun mo, sa gitna-gitna. Ah, mata.
Ah, baba.
Hindi na naman yung eh. Labo na.
Wala na siguro.
Ayan, oh.
Labas din ang mantika.
Hindi man lang pinawisan, oh. Grabe, oh.
Ay, basa nga ito.
Pahinga na ho, pahinga na.
Wala, hindi man lang pinawisan.
Pahinga na.
Ang tao, ligo na.
Nakapahinga na.
Ah.
Ikaw eh, kasarap ka na nakakot lang.
Ayan, oh. Ayan po kinakawit, oh. Ayan, oh. Bug. Diba? Ayun. Daming hinog, ano? Dami. Oh. Magandang ano po ngayon. Ano nang hinog? Maraming hinog. Ayan, meron siyang ano, meron siyang pandugtong. Ayan, oh. Ayan. Sana ganito na rin sa Mindanao, oh, mga idol, oh. Yung kawayan po, ano po yan, yung tinatawag sa Bisaya po ay bagakay. Dinudugtong-dugtong lang po yan. Hindi nyo na kailangan umakyat na umakyat. Mindanao kasi, inaakyat bawat puno. Napakatagal. Oh, buh. Kaya ganda talaga mga idol pag may ganito po kayo, ng mga nasa Mindanao po.
Tapos talian nyo po yung bawat dulo ng kawayan, talian nyo ng guma para hindi po siya mabibiak. Kasi inano po yan eh, kailangan humigpit siya ng humigpit. Oh. Medyo masilaw pa. Oh. Pero okay lang. Diba? Grabe oh, dami oh. Oh. Tug. Dami na, ilang buwig yun? Ah! 5 buwig yun mga idol. Dami. Andun yung iba. Oh. Ganito po sa parting Quezon, ganyan po talaga pag nagkukupras, kinakawit lang. Kasi nalaman ko, yung mga nakaraan na in-upload ko, sa Mindanao po pala, inaakyat pa rin hanggang ngayon. Pero hindi naman siguro lahat, meron din sigurong lugar na may ganyan na kinakawit. Ito po. Ayun sila oh. Oo. <laughs> Ayan po. Oh. Ganyan ang buhay probinsya mga idol. Oh. Diba? Hmm. Tapos ako taga-tusok. Wala la la la. <laughs> Nahuli pa tuloy. Hmm. Eh. Woo. <laughs> Eh.
Kami hindi kita.
Mamaya. Easy ka lang. <laughs> Ito pa, meron pa. Ah, meron pa doon. Ah. Hindi, ito, Teo. Ambot. Ya. <laughs> Galing. Galing ni Bibilin. Ambot. Bibilin. <laughs> Ah.
O, yun pa.
Meron pa? Ha? Ano?
Mamaya.
<laughs> Pesto, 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 pesto.
Para baliktad. Viral na. Pag nabaliktad ang kakambing tayo.
<laughs>
Ang gagapang.
Oh, the flow.
Nabaliktad sa...
Yo. <laughs>
Hindi magapang. Video ang mga
Ge, gapang.
Gapang. Eh.
<laughs> Oh, gapang. Huli kayo ngayon. Grabe dinanas namin dito mga idol. Oo. Parang ano lang, na may sanan lang.
Hindi ni nag-aare.
Ah!
Diyan din na lang.
Ha?
Wala nang katapusang
Meron din yan.
Sa kasalan.
May awa rin ng Diyos.
Sasambutin daw.
<laughs> Di ba? Ah.
Ayan, baka iba na yung camera, sasambutin pa paparoon.
Saan? Akala ko ba eh, dito na?
Ay, walang tatayo ng mananapos dyan.
Yung isang ito na yun.
Mahirap ang
Mahirap ba?
Palwa na naman pa yun doon.
Ay, lilipat na naman pala ito mga idol. Doon sa kabila. Ganun na naman din. Pasa-pasa na naman. Pasa-pasa na naman. Ah, ganito po. <laughs> Ah, pasa-pasa! Parang sa ano lang ba, Slam Dunk, si Kuragi. Pasa-pasa! Ah.
Saka na.
Ayan. Aray ko. Ah, dito mga idol, buhay probinsya. Oh. Pasa-pasa. Oop.
Nakakaubos din
<laughs> Ha?
mag-vlog.
Okay. <laughs> Oh, nakakatuwa din naman oh. Oh. Saan pa kayo? Walang imposible sa hirap basta nagtulong-tulungan. Oh.
Tawa pa, ng taga Quezon.
Oh. <laughs> Shout out sa mga taga Quezon dyan. Buhay magkukupras po. Oh, sambot-sambot lang, hindi po kasi pwedeng timbon doon. Kasi yung magtatapas po, wala siyang pagpistuhan. Kaya doon talaga yung nilagay. Nanggagaling po yan doon sa ilalim. Malalim pala, sa malalim, hindi sa ilalim. <laughs> Oh, si Chana po kayo mga idol, bulol-bulol na eh. <laughs>
Paghukay pa.
Baka pag-ukay pa, pagaling sa ilalim. Talaga naman. <laughs> Ganito po kasaya dito sa amin, di ba? Oh. <laughs> Mahirap man mga idol pero masaya po. <laughs> Oo. Ganun po dito. Enjoy ba? Enjoy. Enjoy. <laughs> Enjoy your life. Ah. Yun mga idol, yung dami ng ano. Oh.
Hari ho yung kinuha sa kagubatan.
Doon sa may lalim doon.
Sa ilalim ng kagubatan.
Yung mga sinagsasalo-salo kanina.
Sabi na rin bago na isalba, dumaan sa gubat.
<laughs> Ano sabi nila yung kanina?
Bago na isalba, dumaan sa gubat.
<laughs> Bago daw na isalba, dumaan mo na sa gubat <laughs> yung mga nyug. Oh. Tapos, kami naman yung nag-ipon, ito naman sila ang nagtatapas. Nagtatapas sa salitang Quezon. Sa salitang Bisaya, pagbubunot.
Pagbubunot.
Tagalog din natin yung pagbubunot, di ba?
Sa kon ho, talaga sa Tagalog ay paglulupas.
Paglulupas. <laughs> Ay, wala ito. Yan yung mga napasan niya, oh. Oh, di ba? Ay si Money Boy. Shout out kay message niya dyan na anong bansa yun? Saudi, no? Saudi. Nasa Saudi ang kanyang commander.
Commander talaga. Ako, bakasyon lang kasi ako mga idol, kaya uwi muna bakasyon. Habang nakabakasyon, nagkokopras. O, diba? Ayan po. Ayan. Ipunin natin to para hindi na siya, ano, hindi na siya lilipat-lipat pa. Nakapirme lang siya dyan. Yan dito. Yan. Oh, kabuti yan ah. <laughs> Oh, magkasama? Oh, ang galing oh. Kasi wala kalagayan, oh, okay. Hawakan muna.
Anak na tubig.
Oh, ang gandang kanta na yun. Kanta mo na.
Ala.
<laughs>
Ayos na nga sana ho eh.
Ha?
Ayos na nga ho sana.
Kaya nga, ganda rin. Lulubog lilito. Kanta ni ano yun eh. Binsor. Hindi ko alam kung nanalo ba yun si Binsor. Nag-champion ba yun? Hindi. Parang hindi ano.
Sa The Clash ah.
Ha?
Ano yan? Ay sa tawag ng Tagalog ba?
Oo.
Hindi ko lang na.
Hindi ko masyado na ano ko nang nag-champion ba yun si Binsor. Oh, mga idol oh. Dami, dalawa sila. Oh, di ba? Ha? <laughs> Oh. Pare sila dito. Yun, nagsulo. Yung dalawa, si Raymond at saka si Ricky. Galing ni Boss Manapas yun. Yan.
Isis?
Kain na po tayo mga idol.
Mamaya ka na bumalik din eh.
Pananghalian na po, mananghalian.
Ah, yung aking ulam, stainless.
May <laughs> ano ko lang. Tagang!
Stainless.
Stam! <laughs> Oh.
Oh, stainless.
<laughs> Marami naman hong ulam dito. May ayun, may gabi, ayun.
Nasa akong kayo walang kape. Ay, kape daw.
Kanya-kanya oh, daming ano, daming ulam dito.
Hi, kape.
Ano kayo ulam?
Kaya walang problema dito sa ulam mga idol.
Sabi mo, dapat ano na lang kami.
Ay, na po na.
Ayan oh. Eh, sa amin may tuyo. Tapos may laing. Ayun kay Eden, oh. Pork chop. Yan.
Bibilan.
Mayroong humba.
Yan, babay na yan. Ang baho na yan.
Eh doon, sarap doon oh.
Doon sa sabaw ng humba.
<laughs> Oh, di ba? Mayroon pa doon sa dulo, nakaparcel pa, kulay pink. <laughs>
Baba mo na rin.
Anong ulam nyo?
Ay, baba mo na. Wala nang ano.
Nasaan na? Wala man dito.
Hindi ka sa taas.
Kain mo na, kain, kain.
Ka na.
Ay, kay Kuya Ando, yung ulam niya, itlog din.
Hagkit. Hagkit.
Ha?
Hagkit.
Hot cake.
Ay dito ang wala katalo, Ganun din, ganun din.
Ay, sa kabila, ano lang ba, boss? Oh, di ba?
Wala rin kakupas-kupas na ulam.
Hot chick din. Oh, yun, hot chick din. <laughs> Oh.
Dito, wala walang kakupas-kupas na ulam.
<laughs> Hindi, wala ka.
Stainless.
Ubos-ubos.
Mani ah, sap-sap.
Bigyan mo.
Yun. Okay.
<laughs> May sap-sap na, oh.
Nasaan kaya yung kung yung humbang yun?
Ayun, oh.
Ah.
Lapit ka dito. Lapit ka.
Fidel, kain na.
Lapit mo nga kay Manay Boy.
Ayos na ho din eh.
Ano ka mga Fidel?
Ako ka ng dalawang sap-sap.
Oo, oo. Oh, humba.
Kutsara ng dalawang humba.
Oh, di ayos. Oh, kay Ate Malo, ulam, meron din doon.
Okay. Okay na yung sabi mo.
Oh, okay na. Yo, okay na pa ko, hingi ka. Oh. Oh, di ba? Oh, bigyan mo. Hatiin mo, bigyan mo kay Manay kalahati.
Ulit, ulam ko yung kagabi.
Ayan. Okay na rin, itlog.
Pero natatalo pa rin ang kuwan.
Mama.
Ano lang po. Ay mo na.
Inakte.
Oh, meron pala.
Mamaya. Ano na yung ubod?
Saan?
Doon sa aking hambag.
Nasaan na kaya yung humba?
Ba, ubod.
Nare!
Ang taga bag mo.
Ayun, wala dito. Nasaan na?
Oh, dali, paabot na rin dyan.
Gusto rin namin.
Ah.
Buko na.
Uy, kape. Kunin mo isa.
Kakapidel, kain na kayo.
<laughs> Bigay mo kay Manny isa.
Nabubuksan pa. Madami ng ulam.
Eh, mamaya na. Itlog na tinaling yan, no?
Arayong, itlog. Arayong gulay.
Tik magkano yan?
Ano yung ubod?
Libre yan. At ang ay ano, from the ano.
Ha? From the heart.
Hindi nakasahog lata sa nilaga eh.
Ay, hindi nakain siya doon.
Nilagay dyan.
Alin? Yun.
Mamaya nga ako.
Ay, sabi na wag na magdalamanin ng ulam.
Ang kaulam gawin.
Hindi makakarami.
Ay lang ba? Meron na gawin.
Yung si Willow.
Aray.
Ubod, ubod.
Aray, palobod. Ganda naman lagay ah.
Hingi na lang tayo.
Aray, kape.
Ubod, ubod. Itlog, itlog, itlog.
Itlog, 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 itlog.
Ah.
Ako.
Ah.